What's up mga gawa? This is Ian's Works mga gawa.
Hold up.
May papakita ko sa inyo mga gawa. Ito, nandito lahat yung kapalpakan ng trabaho na to mga gawa. Ito ay ano to, stainless na maganda naman yung design ng gate. Ano to, tawag nito, stainless. Stainless to mga gawa. Ito pakita ko sa inyo. Pasok tayo. Mapapansin nyo to, bukang-buka. Pagdating doon sa taas, dikit na dikit. Pati sa ilalim, dikit na dikit yan. Bukang-buka. Tapos ito, tinalian ko muna to. Tinalian ko to kasi pag binuksan to, yung service gate, bumababa. So baliktad yung pagkakabit ng cylindrical. Nandito sa loob. Nasa loob nito. Tapos yung pangilalim, ito ang pangilalim, yung lalagyan ng grasa sana o di kaya langis. Nasa taas. Pag binuksan ito mga gawa, bababa. Kaya hindi na masara. So ang gagawin natin ngayon, yung basic lang muna. Kasi sabi ko nga, lahat ng kaanuhan dito nandito na. Ay sorry. Yung mga to, yung mga espatan, ang laki. Spot, spot, spot. So yun mga gawa. Spatan muna natin. So yun mga gawa, oh.
Ha?
Bumaba.
Pare nga nagkakamali, yung pa kayang gumagawa.
Bumaba.
Naku po, hindi ka magbiro-biro niyan kay
Bumaba. Bumaba. Yan. Sa pagdating dito, sabit. Kaya ang connector nito, imbis na sa taas, puro baba. Yung pansalo dapat andito yan eh. Kaya paano may sasara yan mga kagawa, oh. Sabit na, oh.
Sabi.
Hindi na may sara yan. Oh, di ba? Lalaglag lalaglag yan, oh.
Ha? Bumababa siya, no?
Yan, wala na. Malaki na. So ito yung i-repair natin. Yan.
Di paano itong giwelding na, ganunin mo rin man rin.
Kahit isang ano lang, itong cylindrical, isa lang.
Tanggalin talaga to.
Eh, isa lang, ano. Ito hindi na. Kahit ano lang, isa lang ano natin dito. Kasi walang pansalo eh. Puro nasa baba yung ay, ito puro yung pansalo nasa taas lahat.
Baliktad, di ba?
Oh, baliktad lahat. Kaya ito lang aalisin natin.
Dapat may pansalo siya sa baba. Ay, kaya pala siya bumababa.
Yan.
Dapat ito dito to.
Oo.
Ah.
Yan, dito yan dapat.
Siya, no?
Huwag na, oy.
Ayan, yan ang ano dito. Homeowner yan dito mga kagawa. So puro kapalpakan na itong inaabot ng ano na to. Diamond na design na stainless.
Early the next morning.
Yung ano, yung ginawa ko rito na nirepair ko yung sangkaterba na mali ng unang gumawa. So nalalaglag yun dito mga gawa. Nalalaglag. Ito, laglag yan. Di ba pag binubuksan ng una kong video, bumababa. Ito. Ang problema mga gawa, ito. Ito. Yan. Ang problema, itong ginawa ko mga gawa, ito. Ito ng aking inano na ano, solusyon. Kasi ang ginawa nila, ang spot dito ng isang cylindrical dito sa kabila. Tapos yung isa naman dito, dito rin. So walang kukontra. Walang kumukontra ba? Hindi kukontra na ano ah. So ito ni-repair ko. So para harangan niya to. Harangan niya to para hindi bumaba. Ito. Naharangan niya kasi for welding yan. Ganyan. Ito ang welding ko. Hinarangan ko. Kasi ito na mga gawa. Isa. Dalawa. Yan. Walang kukontra ba? Walang kumukontra kasi lagi sa taas ito. Ito, pansin nyo, taas din. Yan, tingnan mo isang cylindrical sa taas. Ito sa baba. Ito rin sa baba. Yan. Ito rin, itong una-una sa ano, yung bumaba, ang bumaba pag binubuksan, nasa baba rin. So, ikinintra ko. Isa lang na-repair ko mga gawa. Ito, dito ko inispat sa frame. Yung nasa baba. Yung nasa taas naman dito sa pinto ng ating service gate. Yan. Ito sa frame. Tingnan mo yan, tingnan nyo. Sa frame. Ito naman sa pinto. Ito naman sa taas naman sa frame. Ito naman sa pinto. Kaya walang kumukontra. So yun mga gawa. Tip ko dito sa inyo mga gawa. So hindi pa ito nababapping kasi may kumontrata dito sa bapping lang. So ang pag-welding, hindi niya kaya welding. So ako nagkabit nito. Tip ko sa inyo pag magkabit kayo nito, kahoy man o bakal o stainless, para hindi kayo mahirapan mga gawa. Yung isa, tip nyo ha, tip. Yung isa, patayo. Kahit saan yan. Kung dito man sa ano, basta huwag paparehasin nakatayo. Yan. Pag ikakabit nyo pa lang, kasi pag sinususian yan, parehas na sila. Yan. Kasi ang mechanical yan sa loob, kung parehas nakatayo na isasalpak nyo pa lang, hindi pa sinususian, mahirapan kayo mag-release, magtanggal ng susi pag parehas nakatayo. Pag ito nakatayo, pag isasalpak nyo pa lang, ito naman nakahiga.
Yan, nakahiga. Pagsasalpak nyo pa lang pag wala pang susi. Kasi pag tinanggal nyo ang susi, hindi niya matanggal mga gawa. Matanggal nyo man, ipapadlock. So yung isa naman, dito, hindi magre-release ng kanyang mechanism. Pwede maipit dito, ito naman, mai-release niya. Kaya tingnan nyo mga gawa yung nasa loob. Yun. Hindi nyo makita kasi wala akong flashlight, madilim. Yung nasa loob, yun ang nakahiga na. Yung connector na doon sa loob, yun nakahiga na kasi ito para sa nakatayo. Yan, nakatayo na, di ba? Tingnan mo dito sa ano, nakatayo rin yan. Pero ang mechanism niya sa loob nakahiga na, nakaganyan na. Kasi pag sinusian nyo yan, mag-iiwan siya ng ano, i-release na to. Ito. Yung dalawang humahaba yan mga gawa, yung kanyang padlock. Yan. Inuulit ko, nakatayo, pagkakabit nyo pa lang, kahoy man siya o bakal o mga GI o stainless, para di kayo mahirapan. Nakatayo, ito naman nakahiga. Pagsasalpak pa lang, nakaganyan. Okay? So mga gawa, salamat ng marami sa mga nagla-like at saka nagko-comment at saka nag-share. Maraming salamat at God bless. At sa mga nakaka-appreciate, maraming salamat. Sa mga nanonood sa aking YouTube channel, maraming salamat pag nakakuha kayo ng ideya, diskarte. So maraming salamat, God bless at mabuhay kayo. At sa mga baguhan dyan mga gawa, andyan aking playlist. Andyan paano dumiskarte electrical, heater, pagkabit ng heater, cabinet, carpentry, painting. Andyan lang aking mga playlist. Notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload sa mga baguhan. At sa mga datihan, maraming salamat na rin. At by the way mga gawa, maraming salamat. God bless at mabuhay kayong lahat.